Ikalabintatlo ng Nobyembre taong nineteen ninety noong ito ay mawala at sinasabi rin ng mga pulis na ito ay posibleng kinuha at ginalaw. Base sa mga isinagawang investigasyon, may mga espekulasyon na maaring inabangan ang bata habang nasa daan ito pauwi sa kanila. Sinasabing bigla na lamang itong hinablot sa braso at walang kaabog-abog na isinakay sa sasakyan. Nagawa niyang itago ng siyam na taon ang kaawa-awang bata at tila ginawang parausan sa mga panahong iyon. Ating tunghayan ang kabuuan ng kaso sa pagpapatuloy ng kwento. Si Fusako Sano ay sinasabing kinuha ng isang taong mentally ill na nagngangalang Nobuyuki Sato, isang dalawamput walong taong gulang at walang trabaho na lalaki. Si Sato ay ipinanganak noong nineteen sixty-two at ang kanyang ama ay isang chauffeur sa isang mayaman na kliyente sa isang kumpanya sa Tokyo nung matapos ang digmaan. Noong nasa middle school pa si Sato, sinabi nito sa kanyang ina na natatakot siyang magtungo sa eskwelahan. Kaya naman dinala ito sa isang mental health facility at doon ay na-diagnose at napag-alaman na mayroong germophobia. Sa paglipas ng panahon, unti-unting tumitindi ang tensyon ng kanyang phobia na dumating ito sa punto na parang tinatakwil na nito ang sarili nitong ama. Matapos ito ay nagtungo at nagtrabaho siya sa isang automobile parts factory. Ngunit ang kanyang kalagayan ay nagdala at nagdulot sa kanya ng problema, kaya naman umalis ito at tumigil sa kanyang trabaho. Sa patuloy na paglala ng kalagayan sa utak ni Sato, unti-unti na itong nagbago at naging isang kriminal. Noong Hunyo taon nineteen eighty-nine, naghihintay siya sa labas ng isang elementary school gate at minamanmanan ang apat na batang babae habang naglalakad ang mga iyon palabas ng paaralan. Ang mga nasabing estudyante ay tila siyam na taong gulang pa lamang nung mga panahong iyon. Nung araw na iyon, nauwi siya sa pagsunod sa isang babae hanggang sa mapadpad ito malapit sa isang bakanteng lote. At doon nito hinablot ang batang babae at saka tinangkang galawin ito. Ngunit may isang babae na nakasaksi ng insidente at humingi ito ng tulong sa matatandang estudyante na nakita niya at doon siya nahuli. Dalawang buwan Matapos ang nasabing insidente, pumanaw ang ama ni Sato. Nasa kustodiya pa si Sato ng kanyang ina. Ginamit nito ang sasakyan ng kanyang ina at nagmaneho noong ikalabing tatlo ng Nobyembre taong nineteen ninety. Nagmaneho ito ng ilang oras at nauwi sa pagmamanman sa isang batang babae na pumukaw sa kanyang atensyon. Ang nasabing babae ay si Fusako Sano. Noong nakita ito ni Sato na naglalakad mag-isa, nauwi siya sa ideya na pagkuha sa batang babae. Ipinarada nito ang sasakyan sa harap ng batang babae at doon ay puwersahan itong isinakay sa sasakyan at isinama sa kanya. Takot na takot noon si Sano at hindi ito makagalaw. Kaya naman, mabilis din itong naisakay ni Sato sa sasakyan. Nilagyan ni Sato ng tape ang mga kamay ni Sano at nilagyan din ito ng taklob ang mga mata nito at saka ipinaandar muli ang sasakyan patungo sa bahay na tinutuluyan ng lalaki. Para hindi mapansin ng ina ni Sato ang batang babae na dinukot ng anak, nagdesisyon ito na idaan sa pintuan ng hindi pa tapos na bahagi ng kanilang tahanan. At matapos iyon ay bumalik siya sa front door at marahang pumasok na tila walang nangyari. Dahil sa insidente, nakulong ng napakaraming taon si Sano sa isang kwarto at hindi nakalalabas dahil sa pagbabanta sa buhay niya ng salarin. Sa mga araw na pananatili ni Sano sa kamay ni Sato, maraming pagbabanta ang natanggap nito sa lalaki. Mayroong mga pagkakataon kung saan tila tinututukan ito ng punyal hanggang sa magkaroon ito ng injury at may mga pagkakataong itinatali ito hanggang sa hindi na ito makagalaw. Sinasabing ang mga binti ng batang babae ay itinali rin ng mahigit ilang taon, kaya naman naging mahirap para sa batang babae ang makatakas. Dahil sa paulit-ulit na pagpapahirap na kanyang natatanggap mula sa kamay ni Sato. Ayon sa kanya, dumating na siya sa punto na tila tanggap na niya ang kanyang kapalaran at tila nawawala na siya ng pag-asa na makalabas pa. Ayon pa kay Sano, dinadalhan naman siya ng pagkain ng tatlong beses isang araw. Ngunit napakahirap ng kanyang buhay sapagkat dumating sa punto na pinutol ni Sano ang kanyang buhok at nakakaligo lamang siya kapag pinapahintulutan siya ng dumukot sa kanya. Noong Enero taong nineteen ninety-six, nagpakonsulta ang nanay ni Sato na si Nobuyuki Sato sa Public Health Center dahil sa ang kanyang anak ay patuloy na nagiging bayolente sa kanya. Tumawag siyang muli noong ikalabing dalawa ng Enero taong dalawang libo at nag-request na dumalaw sa kanilang tahanan.
Ikadalawamput walo ng Enero, gumawa ng gulo si Sato sa kanilang bahay at si Sano na noon ay labing siyam na taong gulang na ay nagtungo at lumapit sa officers at ipinakilala ang kanyang sarili bilang babae na dinukot at kinulong sa isang kwarto sa loob ng siyam na taon. Ayon kay Sano, sa loob ng siyam na taon ay hindi siya nagtangkang lumabas ng tahanan at sa pagkakataong iyon, yun pa lamang ang unang beses na nagkaroon siya ng lakas ng loob na lumabas. Si Sano noong mga panahong iyon ay natagpuang malusog, ngunit nangayayat dahil sa kakulangan sa ehersisyo. Hirap din ito sa paglalakad dahil sa kawalan ng exposure sa araw. Labing siyam na taong gulang na ito, ngunit tila bata lamang kung gumalaw at sinasabing nagsasuffer sa post-traumatic stress disorder dahil na rin sa mga naranasan nito. Matapos matagpuan si Sano, agad itong idinala sa kanilang pamilya. Nung una ay hindi agad ito nakilala ng kanyang ina dahil matapos ang siyam na taon, noon na niya lamang ulit ito nakita. Habang patuloy na umaayos ang kalagayan ni Sano, si Sato naman, na noon ay tatlumput pitong gulang na, ay naospital dahil sa pagiging mentally unstable. Noong ikasampu ng Pebrero taong dalawang libo, ang kanyang kalagayan ay biglang nagbago na mula sa pagiging suspect, siya na ay naging kriminal at naaresto noong ikalabing isa ng Pebrero taong dalawang libo. Noong ikadalawamput tatlo ng Mayo taong dalawang libo, binuksan ng Niigata Court ang trial at doon ipinahayag ang kaso laban kay Sato mula sa shoplifting of women's underwear at iba pa. Ayon naman sa psychiatrist, si Sato ay may kakayahang tanggapin ang mga karampatang kabayaran sa mga nagawa nitong kasalanan. Kaya naman, hinatulan ito ng labing apat na taon hanggang labing limang taon na pagkakabilanggo. Nakulong si Sato sa Chiba Prison, ngunit pinakawalan din noong April taong dalawang libo't labinlima. Noong April twenty seventeen naman, natagpuan ang wala ng buhay na katawan nito at mag-isa sa apartment sa Chiba City. So ngayon, alam mo na.